Sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, sa totoo lang.
Magandang umaga po.
Magandang tanghali po.
Gabi,
Madaling araw.
summer, winter, Ricky Rivera po.
Dody Lacuna lang po.
Ngayon pong araw na ito, nakatanggap po kami ng balita na patay na po ang ating kagalang-galang na Papa sa Roma, si Pope Francis. Okay. So, siguro magluluksa po ang buong sambayanan ng Katoliko sa kanyang pagpanaw. Siya po ay mahigit mga 88 years old.
88.
88 years old na po.
88 years old.
At bago po siya nagkaroon ng itong pagpanaw niya itong Abril 21, eh, nung mga nakaraang araw po, eh, nagkaroon siya ng pneumonia.
Pneumonia.
No, siyempre, katandaan na yan, 88. So ano pong mangyayari pagkatapos po ng pagkamatay nga nitong ating Papa, no? Si Papa Pope Francis, na ang palaging tinatawag sa kanya ay Kiko.
Pope Francis po.
Okay. 20 or up to 15 days po pagkatapos ng kanyang pagkamatay, magpapatawag po ang Roma na tinatawag na conclave. Ano po yung conclave? Ito po yung paraan kung saan magkakaroon po ng proseso itong mga kardinal na mamili ng bagong pope.
So may tama, i-convene po ang College of Cardinals, di ba? Richard, ayan.
Oo. At doon po sa 15 to 20 days na yon, no, nakasama na po doon yung 9 na araw na pagdadalamhati dahil sa pagkamatay nga ng ating Papa, at yung tinatawag na, ito pang pagdadalamhati nito ay tinatawag na Novemdiales, no? So habang nagkakaroon tayo ng mourning period, eh, yung mga iba't ibang mga kardinal po sa iba't ibang mga bansa, eh, papatawag yun para makapunta ho ng Roma. No? So, at doon po, may proseso po silang tinatawag na conclave. Ano po yung conclave? Ito po yung, again, pag-ano po ng bagong papa. Now, yung bagong papa ho natin, nakasalalay po yan doon sa boto, two-thirds, no, ng mga kardinal. Okay, so doon na sa mga kardinal na yon, yun nga yung tinatawag na Dodi na
Conclave, di ba?
College of Cardinals.
Cardinals. So coming together po yan para magbotohan.
Ito, oo, ito yung mga kardinal na below 70 o 70.
Ayan.
No, sino-sino?
Below 70 ba? Below 60. Below 70, tama.
Oo, ngayon, eh, sino-sino yan?
Below 70 po.
Ang una ho dyan, 3 to 1 odds, eh, walang iba kundi ang ating dating sa Manila, no? Archbishop ng Manila, Cardinal Luis Antonio Tagle. Siya po,
Nak-frontrunner pala yan, ano? Tama ba? O frontrunner po siya, si Cardinal Luis Antonio Tagle. Ayan.
Oo. So, siya po ay 67 taong gulang na At pamoso siya sa pagiging pagiging evangelical di umano, no? At siya po ang nanguna dito sa Congregation for the Evangelization of Peoples. At highly trusted po ito ng ating namayapang Papa.
Ayan.
So sabi nila,
Ano ba? So yung may nagsabi, ito si yung professor sa Northwestern University, Richard, mga kaibigan. Sinabi po niya, the fact that by her count, over 100 of the eligible papal electors were appointed by Francis. So sinasabi mga kardinal na tutungo po doon para sa College of Cardinals, magpupulong sila sa tinatawag ng conclave, were appointed by Francis. So 100 po niyan, over 100 dyan sa mga eligible papal electors were appointed by Francis. Magkakaroon daw po, meron pong malaking impact po yan, o tinatawag nilang profound effect on the outcome ng botohan. Di ba, Richard?
At ang sumusunod po na malaking contender ay galing po sa Italia, no? Si Pietro Parolin. 4-1 po ang odds nito, 70 taong gulang, at isa sa mga eksperyensadong mga opisyales ng Batikano. Siya po ay naging Secretary of State ng Vatican simula pa noong 2013. At siya po, di umano, ay malapit, no? At nag-involve sa mga sensitibong mga negosasyon sa China at sa mga pamahalaan ng Gitnang Silangan.
At meron ding isa, di ba, ito namang taga Ghana, Africa, di ba?
Oo,
5-1 odds in betting markets.
si
Cardinal Peter Turkson, ayan, 76 years old lang siya.
Turkson. Yan. Oo.
Well-known figure po siya in the church social justice circles. Ayan.
Oo. At kung siya po ay papalaring maging papa, siya po ang magiging kauna-unahang African Pope, no? Eh, yun. Yung kasi yung dati, ang naging medyo black lang na Pope eh si Pope Gelasius na nag-serve po bilang Papa between simula ng 492 hanggang 496, so 4 na taon lang.
400, 496.
No? At siya po ay pinanganak sa Roma at yung kanyang mga magulang ay mga Aprikano.
Ayan.
At sinasabi na itong si Gelasius eh matindi daw ang pagsusulat nito, no, sa mga theological na mga bagay.
Susunod naman ay mula sa Hungary, di ba?
Oo.
Conservative po yan. Conservative candidate Cardinal Peter Erdo.
Yan.
72 lang siya.
Oo.
It's currently at 6 to 1 odds.
Oo.
Ayun.
Dating ano to, Dodi, dating pinuno ng Council of European Bishops Conferences. At siya po ay nanguna rin dito sa pagbibigay ng pansin dito sa tinatawag na theological orthodoxy. No? So,
Head siya nung ano, tama nabanggit mo na, head siya nung Council of European Bishops' Conference. Ayan.
at ito naman, yung pinakamatagal, pero medyo mababa-baba yung tsansa, 8 to 1, itong si Angelo Scola ng Italia rin. 82 years old. No? Medyo matanda na ito. At in fact, siya is contender nung dati pa, nung pinipili pa si Pope Francis. No? So, siya, si Scola, si Cardinal Angelo Scola, eh dati pong Archbishop ng Milan. At malalim po yung kanyang tinatawag na theological roots. At doon ho sa mga nagsusulong ng isang sentralisado at hierarchical na simbahang Romano Katoliko, eh, ito pong Scola po ang nangunguna. So, yan po yung mga contender, no? At maraming nasasabi na malamang sa hindi, baka nga si Cardinal Luis Advincula Tagle. Ano masasabi mo naman, Dody, kay Tagle?
Eh, kasi nga si Cardinal Tagle, di ba, siya rin bumubuo or sumunod sa mga reforma ni Pope Francis at kasama nga si, di ba, si Cardinal Tagle sa progressive reform agenda ni Pope Francis.
Oo. So, tignan na lang ho natin, antabayanan ho natin yan, sino magiging bagong papa. At ito po ay very historical, no? Makasaysayan po ito sapagkat alam mo kung ano nangyayari ngayon sa daigdigan eh, di ba? Merong magiging epekto ng Trump tariff, no? Nagkakaroon ng gulo sa mga financial systems, nagkakaroon no ng iba-ibang mga eleksyon sa iba't ibang mga bansa, no? Lalo dyan sa South Africa at sa ilang mga bansa pa, no? At itong lumalaganap at nagwo-worsen, no, ng climate change at iba't ibang mga social issues pa na kinakaharap ng simbahang Katoliko. Antabayanan po natin.
So the next pope po, tama po yung sinasabi ni Richard, the next pope po will inherit a church at a crossroads, one grappling with the declining influence in Europe and North America, growth in the global South, and ongoing internal debates about its future.
Oo. Oo, lalo na sa Europa. Yung Europa po, nawawala ng mga simbahan na dyan.
Oo nga.
Nagiging Muslim na yung mga tao dyan. So, tignan ho natin kung ano mangyayari dito sa susunod na eclipse. Magbilang ho tayo 15 to 20 days at eclipse yan. Usually, minsan tumatagal yan eh, ng mga ilang weeks. Pero hindi na ho umaano ng mga buwan. Okay?
Maraming salamat po.
Sa totoo lang.
Sa totoo lang.